Nagsagawa ng libreng anti-rabies vaccination ang Municipal Agriculture Office ng Bayan ng Mangaldan at ang Pamahalaang Panlalawigan kahapon, September 30, bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng World Rabies Day. Isinagawa ang bakunahang ito sa Municipal Hall grounds na nilahukan ng mahigit 180 na pet owners. Umabot sa mahigit 400 alagang hayop ang nabigyan ng anti-rabies vaccine sa pamumuno ng mga beterinaryo ng Municipal Agriculture Office. Layunin ng aktibidad na himukin ang mga Pangasinense na makibahagi sa pagsasagawa ng isang rabies-free community at maisabuhay ang responsableng pag-aalaga ng mga hayop.
Magandang balita po kasi sa amin na mga may mga pet lover na may libreng bakuna dahil po hindi na po tayo gagastos na magpabakuna po sa mga vet at malaking menos na rin pambili ng mga food nila.
Batay sa World Health Organization, tinatayang nasa 59,000 katao ang namamatay kada taon sa buong mundo dahil sa rabies, kung saan nasa 95% nito ay sa Asia at Africa. Para tuluyang mapuksa ang sakit na ito, mahalaga ang regular na bakuna para sa mga alagang hayop para maprotektahan hindi lang ang mga ito kundi pati na rin ang publiko. Paalala naman ng Municipal Agriculture Office na huwag hayaang gumala ang mga alagang hayop sa mga pampublikong lugar upang maiwasan ang pagtaas ng kaso ng rabies. Samantala, kung makitaan naman ng sintomas ng rabies ang mga alagang hayop gaya ng paglalaway, hirap lumunok o pagkabalisa, agad magtungo sa Animal Bite Treatment Center sa loob ng 24 na oras. Patuloy naman ang suporta ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa mga programang pangkomunidad. Ang tema ng aktibidad ngayong taon ay Kumilos Ngayon, Ikaw, Ako at Komunidad. Valerie Dismaya, RNG News.